Viva Santa Elena! Nice! Ang ganda! Pagandahan, oh. Pagandahan ng arko. Happy Fiesta. Creative. Kailangan recyclable daw eh. Oh, ang ganda ng arko. They're making pakiting-kiting. Ayan sila, oh. Oh. Iba't ibang color. Oh, diba? Sai, tara na! Tara na dito! Oy, Max, Sai, naalala nyo bata tayo? Ganyan, diba? Tuwing gabi. Dulot-dulo. May pamerienda pa. Habol lang natin pamerienda. Hanggang doon sa dulo.
Bata ako. Ito ginagawa natin eh.
Oh, di ba?
Dito ba ako lumaki?
<laughs> Basta kami, King, dito, ganito, no? Ito yung ginagawa ko. Ito yung eskinita namin, di ba? Oh, Ate Dolor! Say hi! Hi! <laughs> So, si Lalay, oh. Pupunta na sa chicks ko.
Hello.
Wow. <laughs> Turuan natin si Bu kasi hindi siya lumaki ng ganyan eh. Oh, tatali. Tapos may maghihiwa-hiwalay nito. I- ihihiwalay siya. Ano bang tawag doon? Ayun oh, igaganto siya oh.
Ano po yan? Ano man ng tinidor para maghiwalay.
Tinidor. Oh, siya pala yung gagawa. Turuan mo siya ha. King, kaya pa?
Kaya ko naman.
Si Boss King. <laughs> Expert niyan si Makmak. Sanay na sanay yan ng bata eh. Oy, ang habol lang natin yung pamerienda dati. Hello, di ba? At saka yung makasilay sa crush. <laughs>
Magtatabi na ng plastic ano.
Oo, di ba?
Lalagyan na ng juice pag tinimpla na ni Kapitan.
Oo.
Ah, dati ganun dito.
Plastic lang naman talaga kami dati.
Gaganon dyan oh. Diyan oh, gaganyan dyan oh.
Di ba, Kuya J R, no?
Juice, tsaka tinapay yun.
Oh. Di ba? Oh.
Yung tinapay pa ako iba-iba.
Si Bo, oh, tumutulong. Hi, Bo. Hi. Hi. Seryoso siya. Feeling ko kulang pa nga yung plastic. Magpapasunod pa kami. Say hi, baby girl. Anong ginagawa mo? Ah, inaano mo yan ang tinidor? Hinihiwa-hiwalay? Galing. Kaninong anak siya?
Peter.
Oo, oh, sa'yo? Ay, buti hindi ka kamukha ng tatay mo. Na. <laughs> Joke lang. Ang ganda na ito, oh. Padilim na.
Liwanag.
Diba? Okay din yung color. Oh. Ang dami nang tumutulong. Ang pogi naman ito tumutulong. <laughs> Di ba yan, ano? Oh, di ba? Oh, buksan nyo na! Bago matunaw. Eto na.
Lagay ko muna sa rep namin na, ban.
<laughs> Oh, sige na, buksan na para ano, matutunaw agad to.
Inano ko na nga yung kapal na mukha ko eh.
Oh, ito na. Ngayon, mga nahihiya. Oo, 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 oo.
Naiiyak sa mga ito.
Oh, ayan.
Thank you!
Lako, lagot ka na, lagot, lagot, lagot. Uwi na. Oh. Patapos na. Ang ganda ng color.
Ito maganda yung blue, saka yung pula.
Oo nga. Si Siren, oh. <laughs> Oh, ayan po, oh. Ang ganda nga.
Gawain na namin to, malilate kami.
Diba? Nakakamiss eh. Wala na ba? As in, wala nang ganun? Ngayon?
Meron yung mga kabataan ngayon nagsisipagawa. Doon sila sa court na.
Ayan, oh. Iba't ibang color. Oh, diba? Ang ganda na. Hey! Ano pangalan niya? Hi, Coco! Hi! Hi! Nakakamiss si Chubbs tuloy. Ikaw pawis na pawis, lagot ka, lagot. Nako, pawis na pawis ka. Tignan mo itsura mo. Si Santa Elena ba?
Oo, maliit.
Ah, yung maliit na ano, Santa Elena. Oh, ayan yung patron ng Santa Elena. Yes. May prosesyon na? Ah, okay. Prosesyon na. Pero walang sagala.
Sa pas sa pesta ba yun? Ayun yung bata.
Meron po. Sagalang sa fiesta ba?
Sa Abi yan, yun, di ba?
Hindi. Nung dati nung bata tayo, meron din mga sagala.
Ayun, kaso konti lang ngayon.
Ah, ngayon bata lang.
Si Kira tsaka si ano, anak ni Kuya Renz.
Oh, doon.
Anak ni Kuya Renz yun, di ba?
Oh, yeah. Pakunti na pakunti. Dati may ano pa, diba? Sulo. Ate Dolor, no? Bawal na yung sulo. Mauso. Sabagay, no?
Malalaki na kasi yung nagsusunod natin.
<laughs> Wala na yung traditional, no? Sayang. Nakagawa na ng arko. Viva Santa Elena, o, oh, diba? Ang ganda rin. Ano na to? twenty na buho?
Ayun yung dami oh. Mga gamit sa ano, sa lote.
Ay, ayun pa pala. Ang daming buho. With matching. Ano yung hawak mo, King?
Pulang kabayo.
Pati si Bu. May pa, ano pa, cold drink. O, diba? Tapos, eto na yung sa amin.
Pang ano to? Pang refresh.
Ano? Pang-refresh! <laughs>
Tanggal stress.
Tapos, ayan na yung pakiting-kitig, oh. Tapos, ikakabit doon yung arko. Let's go!
Dali, usap.
Tinatayo na nila! Tulong-tulong. Tingnan natin.
Ito lang yung ano.
Patayo na!
Labas yun na iba sa kabila. Sa dito kabilang daan.
Diba?
Yan.
Gabing-gabi na, alas diyes ng gabi, oh. <laughs> Ngayon pa lang naitayo.
Okay na po, thank you po.
Oh, diba? Thank you po! Oh, ayan na. Okay na yan. Diba? Simpleng-simple pero maganda. Para umiilaw pa yung ano, oh, Santa Elena. Tapos okay na rin yung pakiting-kiting.
Nagre-reflect siya.
Diba? May pabulaklak pa yun sa gitna. <laughs> Oh, ayan, oh. Ganda, diba? Oh, panalo. Congrats to us. Oh, <laughs> may taga-ilaw pa ako, si King. <laughs> Oh.
Geng, geng.
<laughs> Pwede, pwede na yan. Aba, effort yan, oh. Puyatan. Anong oras na, oh? Hindi pa sila nagdi-dinner, oh. Pinapaganda pa talaga. Nilalagay pa lang pamaypay with bulaklak. Oh, si nanay puyat din. Gumaganda na talaga siya.
seven thousand agad niyo.
Oh. Ito na yung Happy Fiesta. Oh, hello mga girls. Saan yung lakad natin? Natapos na, oh. Natakpan naman ng ano, ng tolda. Oh. Diba? Ang galing natin, Yana. Si Ate Kishan mo dito, hindi tumulong. Oh, ang galing namin ni Yana, oh. Diba? High five tayo dyan. Hi! Hi, te. Ikaw din. <laughs> Cute. Say hi! Hi! Say hi, girl. Ganda?
Ganyan ang ganyan, ganyan ang ganyan.
Hi! <laughs> Video ko. O, diba? Ang gaganda nila. Meron pa doon? Say hi, girl. Hi, te! Ninang, ano po?
Oo. Awa ka ng Diyos. Hindi kayo pumunta sa bahay.
Hi, Ninang. Mamaya, wala ka nang handa?
Ah, mamaya, ah, baka wala na kayo abutan.
Say hi. Hi, kuya! Kamusta, kuya?
Kailan ko dumating?
Last week, paalis na kami bukas. Yeah! Oh my gosh, ang ganda mo, girl! Hi!
Santa Elena! Sashi, ano na? <laughs> Makikipagprosesyon tayo. Tayo? Hindi. Joke lang. Si Kaden na yun, oh! Kaden!
Alam na, mahuli na tayo.
Ito yung namimiss ko sa fiesta, oh. Pork hamonado, tapos may pininyahang manok. Menudo na maraming atay, of course. Buttered vegetables, favorite ni Boo. And chicken with pickles. Sarap! Amoy fiesta! Tara kain! Happy Fiesta! Tara kain! Meron ako dito pork hamonado, tapos menudo, tsaka um, chicken with pickles. Yan. Kain tayo. Tikman na natin. Pero patikim-tikim ako simula kagabi pa. Sarap. Nakakamiss yung fiesta! Sarap. First bite. Mm. Sarap! Ang sarap, Nay! Luto lahat to ni Nanay. Sarap! Nakakamiss! Mm. Ang laki na ng tinaba ko simula nung umuwi ako. Grabe. Yung pants ko, hindi ko na masara. Dating maluwag, sobrang sikip na, kakakain. Pero the best, ang sarap. Mm. Um, ang sarap. Lahat masarap. Tikman naman natin tong menudo na maraming atay. Ang sarap. The best yung maraming atay sa menudo, no? Mm. Sarap. Lalo na pag may patis. Masarap. You know me. Mukhang patis. Masarap. Mm, the best.